Sitaw at mga dahon-dahon na kinuha sa kapitbahay plus kalabasa. Ayan, oh. Nagpakulo ako ng tubig na may mga lasa na, nandyan na, sekretong malupit. At kapag kumulo na, ilagay ko ng sitaw, kinamay-kamay ko na dahil kami din naman ang kakain, hindi naman kayo. Oh, ilalagay ko na yan. At kapag kumulo na ulit, lalagay ko na yung mga dahon-dahon na kinuha sa kapitbahay. Masarap pag kinuha sa kapitbahay. Ayan. Yang mga dahon ng saluyot. Ayun oh, ang dami. Siyempre, pindu-pindutin natin para maluto at mailagay sa sabaw. Ayan, kapag kumulo na ulit, ilalagay na natin ang kalabasa. Ayan, siyempre, kunting luto lang yan para hindi ma-over. Oo, i-over ah, in fairness. Ayan na, ilalagay na natin yung maalat na tilapia. Imbis na kainin namin ganyan, hindi kasi sobrang alat. Ayan, nilagay na lang namin na sahog ng aming dinengdeng. At yan na po ang aming dinengdeng. Ang sarap.